May iba po naman tayo ng balita, masiglang masigla ang negosyo sa Baclaran na talaga namang dinarayo lalo na pag ganitong Kapaskuhan. Pero natutuwa man ang marami sa mga murang bilihin doon, naiinis naman ang mga motorista kasi sobrang traffic. Mula sa Baclaran, nakatutok live si Steve Dailisan. Steve, kamusta dyan?
Mike, one point two by two meters, yan yung sukat ng espasyo na inilaan ng M M D A para dun sa mga lehitimong vendors dito sa Baclaran. Kasukat yan, Mike, nung uh, isang kariton. Bukod nga dun sa kanilang I D, dapat yung mga lehitimong vendor may suot-suot na ganitong klase ng apron para mapag ma-differentiate sila doon sa mga tinatawag na dayo. Pero aminado ang M M D A, Mike, na napakahirap daw talagang itaboy nito mga illegal vendors dahilan ng pagsisikip ng daloy ng trapiko dito.
Katulad nito, magsisimba ka, hindi ka makapasok.
Oo nga yun, Pasko nga yun, pero dapat ba yun? Di ba? Dapat naman, siguro magbigay nga tayo, pero paano naman yung ibang naabala?
Kung naglalakad na nga lang, nahihirapan pa. Sa sikip, ang daming vendor na nakala, nakakalat.
Ito ang daing ng mga motorista at pedestrian na nagagawi ngayon sa Baclaran. Sa kabila kasi ng ipinatutupad na vending scheme ng M M D A, nananatiling masikip ang lugar lalo't sinasamantala ng mga vendor ang buhos ng tao na nagki-Christmas shopping. Isang libong vendors lang ang pinagkalooban ng M M D A ng permit para makapagtinda sa inilaan nilang pwesto sa tapat ng Baclaran Church. Sa ilalim ng patakaran, hindi dapat lumampas sa itinakdang blue fence ang mga vendor pero hindi ito masunod-sunod. Kahit pamalinaw na ang babalang nakakabit, pilit pa rin itong sinusuway.
Hindi naman kami nagsasabit eh.
Ah, pero yung pwesto ninyo, bawal daw po eh.
<laughs> Tumatakbo kami.
Tumatakbo na lang.
Aha.
Pero alam niyo ho na bawal ho yung pwesto.
Oo naman.
Eh bakit po pwesto pa rin?
Eh, yun lang ang pinagkakitaan namin eh.
Karamihan sa mga vendor, urong-sulong ang sistema. Palibasa'y kariton ng gamit, kaya mahirap daw habulin ng M M D A.
Ay, tinataboy po namin yun dahil wala po kaming confiscation ngayon. So tinataboy lang namin. Then uh, yun na nga ang nagiging problema. Pag layo-layo mo, bumabalik uli, binabalikan namin uli.
Ang iba naman na may permit, napipilitang lumabas dahil sa tindi ng kompetensya.
Ah, may pwesto naman ako sa loob.
Pero ba't ho kayo pumwesto dito sa labas?
Ay, wala kasi kaming gaanong benta ron.
Bakit?
Eh, hindi naman kasi makadaan-daan yung mga tao kasi tingnan mo naman eh.
Hmm. Umaalma naman ang mga nakapwesto sa loob. Nasasala na raw kasi ng mga vendor sa labas ng fence ang mga mamimili.
Na sa ayos ang pagtitinda para mas mag mas mapupuntahan ng tao kung mas maganda yung daan.
May kani-kanina lamang ay namataan natin yung mga elemento ng Parañaque Police at kanilang ang itinataboy itong mga illegal vendors. Sila yung mga nasa labas nung itinakdang blue fence ng M M D A. Pero nangyari, paikot-ikot lamang sila dito sa Baclaran kasi ang nangyayaring sistema nga, ligpit, balik, ligpit, balik. Ganyan yung mga ginagawa ng mga illegal vendors. Yung M M D A naman, eh hanggang alas siyete lamang ng gabi nakaposte dito sa Baclaran. Pag-aaralan daw nila na pahabain pa yung oras ng kanilang pagbabantay para nang sa gayon, masiguro na maayos yung daloy ng trapiko lalo't inaasahan na patuloy Patuloy na magsisikip yan ha, sa mga susunod na araw, lalo pa't habang papalapit yung weekend, mas dumarami yung mga nagki-Christmas shopping. Mike.
At Steve, batay sa pagbabalita mo, mukhang aabutan ng hanggang hating gabing masikip ang daloy ng trapiko sa mga lugar na yan. Good luck na lang. Maraming salamat. Steve Dailisan.